Magandang umaga sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Ngayon ay titingnan namin ni Nanay yung lote na paglalagyan namin ng mauuwian nila. Yung lote nila Papa. So patingnan natin kay Nanay, mga kababayan, kung okay lang ba sila doon. Medyo papasok siya ng konti. So tingnan natin, mga kababayan, puntahan natin yung lote ngayon. Tawagin muna natin si Nanay Lorna. Tanaw to, Nay. Dito si Nanay Lorna, mga kababayan. Tadang! Yon. Medyo madilim kasi nag against the light. <clears throat> Bantay, Nay. <laughs> Na i-touch. So, titingnan namin dito, mga kababayan, ang kanilang paglalagyan. May buntag. <laughs>
Wakoy sa
So ito yung bahay ni Papa at Mama, mga kababayan, no? Yan yung kalsada, yung highway. So ito yung bahay ni Mama at Papa. Tapos dito namin ilagay ang
Balay.
balay ni Nanay Lorna. Ito, mga kababayan, no? So tingnan nyo yung kalsada, no? Diyan lang, oh, malapit lang yung kalsada. Tapos dito naman si Nanay Lorna. Tingnan nyo, mga kababayan. <clears throat> Ito po yung ano, mga kababayan. Ito po yung paglalagyan namin ng tirahan nila Nanay Lorna, mga kababayan, no? So medyo malapit lang kasi makikita lang ninyo yung kalsada sa ibabaw. Tapos dito namin pinakiusapan sila Mama at si Papa na dito ilagay yung bahay nila Nanay Lorna para mapatakbuhan din ng wire para sa kanilang mga ilaw paggabi na kasi malayo man dito sa medyo distansya ng kunti sa kalsada. So kailangan talaga ng wire para patakbo dito sa kanilang bahay. So maraming salamat talaga, no. Nagpapasalamat ako sa aking mga magulang na pumayag na sila Nanay Lorna ay gawaan ng bahay pag-uwian dito sa lote nila. Salamat din sa aking mga kapatid, mga kababayan, no? Mga bunsong kapatid. <clears throat> So, mo ni day okay ra ka nay sa plaster nay? Okay ra sa imo ha?
Kira kay ni ko, sir. Pasalamat ko sa Ginoo.
Do ta gamay. Init man diha. Kita
Napay kuan naglupad ang aeroplano.
Ha?
Basig dili madungog. Kanang kuan pod, sir, pasalamat ko pod, sir, na naluoy pod imong papa sa ako ikaw. Kay di na ko gyud gusto uy diha sa <clears throat> balay ni Peking Bombay kay gibuhian na ko niya. Mao gyud.
Maulaw ka?
Oh, maulaw na ko. Mao gyud na kana sige ra kog pangita sa unang panahon na didto ko pa sa atubangan ni Biyahero sa kamot ni Peking Bombay na dako pud akong pasalamat. Maurot sa akong bugas adto ko sa akong uma. Uli ko mangkuha kog kamuti kay narot na akong bugas. Tapos na gihatag ka sa ako ang bugas isa ka sako, wa ka gano nagvideo sa ako kay kinasing-kasing nimo, sir. Kana pod na gibuhian akong biyahero ug si Peking Bombay na ingon man pod sila na lisod pod mo balikan ang amo ang kaagi sa pag-vlog. Nangita na ko pod sa imuha ug si Ma'am Aya. Nagpaduol na ko kay di man ko kamao gamit og cellphone. Ana pod pasalamat ko nag-alalay ka pod sa ako ug si Ma'am Aya. Na kana pod akong pasalamatan na gipugos na ko pod sa imuha, nagpaduol ko sa imuha ug si Ma'am Aya. Kay nag-ingon man ka pod, sir, na ingon man ka sa ako di ko gyud kay basig mo balik pa si biyahero ug si Peking Bombay, ingon man ko ah. Ingon man pod si naghilak na ko pod sa atubangan ni biyahero ug si Peking Bombay. Si biyahero nagligid-ligid na ko, gusto ko gyud di ko mabuhian niya. Ug si Peking Bombay ako ang hakos pod si Peking Bombay, di do ko gusto buhian ko niya nga ingon man pod siya wa na gyud <clears throat> di na lisod na mobalik ko pod sa imuha. Lisod na mobalik ta sa ato ang kaagi. Nakana gyud napasalamat na ko, gipugos ko pod sa inyoha, nag-ingon ko, sir, gibuhian na ko gyud og hilak ko, di na gyud maluoy sila. Kay ingon man pod siya di na kay di nakasala na si Tinita, ikaw pod. Kana pod na pasalamat ko na pugos ko pod sa imuha nga paalalay ko og kuan kanang silipon sa akong umangkon. Kana mangita na pod nagtan-aw sa akong ako ra pod didto sa akong uma, sir, <clears throat> na Nagpugos ko pud nag-vlog na murag kanang sumbi na. <laughs> Ana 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 pud akong kuan kay di man kog kamao. Mao gyud na.
Naka time lapse to na.
Oh, mao gyud na nagpaduol na ko sa inyo ha. Nalisod mo nagdawat sa ako ah. Lisod si ma'am nagdawat sa ako ah, nagpaduol ko sa inyo ha. Kay gusto ko gyud, sir, kanang may pugos ko pud sa inyo ha, nagpaduol kay ma'am. Kay kanang di ko gid gusto magutuman akong apo na wa nay mga ginikanan na 11 ka buok. O di ko gusto magutuman si Ninita kay mupadayon mo eskwela si Ninita. O, kana gyud nagpugos ko pud sa inyo ha, nagpaduol. Kay basta mo ingon na ang tao na mubuhi na, buhi na gyud. Buhi na pud sa ato ah. Kana pud na maulaw na ko na di ko gyud mobalhin sa balay ni Piking Bombay. Maayo man kay nagadto na si Piking Bombay sa ako ah. Kay Oh, may istorya na sa amo ah.
May istorya naman.
Balhin ako gyud.
Bag-ora siya na
Bag-ora gyud na adto sa ako ah, gusto daw na.
Ah, gi-vlog niya.
Gi-vlog niya na ingon ko pod na ingon si Piking Bombay na balik pod sila nga kanang tagamon mo tagamra kay Ninita, ingon pod sila na mobalik pod sila duha ra ka semana, pero nag-ingon ko, gihilak man ko gani kay gusto ko di ko mubuhian buhian niya na karon kay nag ako ang gibuhat pod, gibuhat ni agaw akong account kanang gyud nangita na pod ang mga nag-comment sa ako ah na mayo kay naa pod si ma'am naluoy sa ako ah, si Ma'am Tess. Si Ma'am Tess nangita na pod, nakakita sa ako o nag-impulso sa ako ah, nangita na kung asa na pod akong account kay ang mga tao nangita na. Kay ako kay kuha man pud sa tag-iya kay igo lang nangulam kog cellphone na pud. Pasalamat ko kanang nag-impulso sa ako ah, na naluoy sa ako ah, nang ngano man nagpalit sa ako ang cellphone na di ko kamao kana gyud na kinasing-kasing niya ug ikaw pod, sir, kana pod na pasalamat ko itukuran na balay, sir, bisag kuan kanang kuan, sir, kay kita pod ang tao na makasala ta pod, mausap pod kay tao ta gyud. Di ko gyud, sir, gusto ko pod, sir, na nang kuan ba naa na pod gihatag sa imong papa ang kini ang kuan ay patukuran sa ako ang balay, patukuran sa imuha kay mupugos man ko sa imuha patukod sa balay, unsaan man ko kay gibuhian ako. Gusto ko pod kanang nag-impulso sa ako ah, maluoy ka pod.
Kay makita man ang dalan diya o kanang krasada. Si sir pod na di ko gusto kay siya pod wa gyud na nanginanlan sa ako og si ma'am. Wa gyud nanginanlan sa ako nakuhaon ko niya. Kabubuton na ako nagpaduos iya kay di ko kamaog kuan mo gamit sa cellphone. Napasalamat ko sa nag-impunsos ako ah. Nganuman nagpalangga pud sa ako na di ko kamao gihatagan ko cellphone para na lang na kanang Ginoo pod nagtan-aw sa iya ha ug akong si ikaw pod, sir. Ikaw gipugos na ko sa imuha, sige ko gid balik-balik sa imong balay, sir. Kalima ko pod, sir, mo balik-balik sa imuhang balay kay gusto ko gid paduol ko sa imuha. Di man kamo dawat sa ako ah. Ang kuan i kaunom ko magbalik sa imong balay ug si ma'am mao gyud na napugos na nakapugos ko gyud sa inyo ha. Pasaylo ko pod, sir, sa inyo ha Na unom kabuok na unom na ko nagbalik-balik sa imong balay, di man kamo sugot.
Okay ra na. Di. So explain ko sa inyo, mga kababayan, no, yung sabi na Nanay Lorna. Kato nay wala mi ni kuan ato kay kabalo ba mi no nga daghan kay sa inyo ang kuan sa na prank prank, no, daghang prank. Nay mga prank kining naay mga kuan ba. Oh, nakita na mo nga naay mga prank. Para atong kay Boss Edito, no, sa una nga kato ganing nahilak siya nga muundang na siya. O prank man to. So nagdahom mi nga katong imuha nga side mo tong nagsige kag duol sa moa nga mo patabang mo kuyog sa moa mo tong wala ka na mo dayon gidawat kay kabalo mi nga naay mga prank ang video ba ninyo. Oh, nagdahom mi nga gi-prank ra ni si nanay kay dugay-dugay ba ka ato wala na doon na Sir Paul kay busy sila sa Cebu nagtabang sa mga na kuan ito na bagyuhan mo to nga analinugan mo to nga wala mi nidawat dayon sa imuha kay dili mi gusto nga unsay hunaon sa side nila Sir Paul. Oo.
Basig masakitan ba.
Oo, malain sila. Pero kay nakita ingon ka nga tan-awa ang video kay gibuhian na jud mi. Na mo gibuhian na jud mi ni Nita. Mo to gitan-aw na mo ni Aya. Among gitan-aw nakita na mo nga niingon si Sir Paul jud nga dili na siya buhian na mo tungod sa nahitabo. So di na to i-mention ang nahitabo. Tungod ato. So mo to nga ang imong gusto nga himuan kag account, mukuyog na ka sa mo. Amo to amo ang gihimo. Aron lang nga malingaw ka, makatabang ka. Wa pud mi nagdahom nga naay mo sponsor sa imuha. O, dako po na among kalipay nga naay ni sponsor, na sponsor sa imuha tabang aron nga dili lang igo mi makasupport sa nga malingaw ka, makasupport pa gyud sa inyong mga pagkaon, panginahanglan sa inyo tanan, apil sa tatay ug si Ninita. <clears throat> So mo to nay mao tong rason nga nung wala ka dayon mo gidawat. So akong explain sa Tagalog sila na yan.
So, mga kababayan, yung sabi ni nanay kanina na nung binitawan siya nila Sir Paul, ulit-ulit siyang bumabalik-balik doon sa amin kasi gusto niya talaga na magpatulong sa amin ni Ma'am Aya na
Gusto na gusto man.
Oh, gusto niya na suportaan namin siya. Hindi niya gusto na magutuman yung mga apo niya na wala ng mga magulang. Kaya ulit-ulit siyang pumupunta doon sa amin, humihingi ng nakiusap na sana ay tulungan, isama sa pagbablog kasi gusto niya talagang magbablog daw, sabi ni nanay. Tapos <clears throat> hindi namin siya agad tinanggap kasi baka prank lang yon. Pero sabi niya na totoo talaga, kaya pinatingnan niya sa amin yung video daw na nung pinuntahan siya doon nila Sir Paul, nung binitawan na siya, pinatingnan niya sa amin para daw maintindihan kasi hindi niya man maintindihan talaga yung mga Tagalog. Hindi niya alam kung ano talaga yung laman ng video. Kaya nung sinabi namin sa kanya ang video, yung usapan doon sa video, sabi niya sa amin na tingnan mo sir, bitawan na talaga kami. Kaya umiyak si nanay na humingi ng pakiusap na sana ay wag sila, hindi namin siya iiwan. Kasi noon pa mga kababayan, binibigyan namin si nanay ng tulong kahit hindi kami nagbibideo. Kaya lumapit siya sa amin ni Ma'am Aya. So yun mga kababayan, yung pakiusap ni nanay, so tinanggap namin. Sinabi ko na kanina na para maaliw si nanay, meron siyang libangan. Kahit gumagawa lang kami ng video, kahit anong video. So gagawin namin, sabi ko kananay, para lang maisipan niya na nagbablog siya. Hindi namin inakala na mayroon ding sponsor na susuporta kay nanay. Tulong sa kanilang pagkain araw-araw. So maraming salamat talaga no sa sponsor. Sa lahat na nagbigay mga kababayan, mga sponsor, sa maraming salamat talaga handang tumulong. Hindi lang isa yung nagbigay para kay nanay mga kababayan, mayroong nagbigay para sa kubo niya, mayroong nagbigay para sa araw-araw niyang pagkain, si Ma'am Chet, si Ma'am Yeng sa Yero, at saka yung doon sa kubo niya, kay Ma'am Yeng yun. Yung pagkain na balo namin doon, meron din pagkain pang araw-araw nanay, binigay din ni Ma'am Tess. So maraming salamat talaga no sa lahat-lahat. Marami pang sponsor na nagsabi na pag magkapera sila, meron silang budget na maitulong kay nanay, handa silang itutulong. Handa lang ibigay para kay Nanay Lorna. So yung gusto namin mga kababayan na tulungan si Nanay Lorna para lang mayroong libangan, maaliw, hindi namin inasahan na mayroon ding tutulong para sa kanilang pang-araw-araw na kailangan. Kasi hindi man namin yon makakaya ngayon sa habang wala pa kaming sahod mga kababayan. So inaantay pa namin yung sahod namin sa pagbablog.
Maraming salamat talaga sa sponsor. Dahil sa inyo, natulungan si Nanay Lorna sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Naas Ninita eskwela, sir.
O pag-aaral ni Ninita. At pinagsikapan din namin na maturuan si Ninita sa kanyang mga aralin para naman makapagpatuloy sa pag-aaral, makapagtapos. So, at ngayon, mga kababayan, nagpapasalamat din kami sa aking mga magulang dahil pumayag na maglagay kami ng uuwian nila nanay dito sa lote nila. No, malapit na yung pag-uuwian nila ni Lorna. So kaya nagpapasalamat kami at lalong-lalo na kaming nagpapasalamat sa inyong lahat talaga, mga kababayan, no? Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi rin kami makakarating ng aming mga views ngayon na may ano talaga, may improvement talaga yung mga views namin. Simula nung nagsama kami ni Nanay Lorna, simula nung tinanggap namin si Nanay Lorna bilang isang kasama namin. So malaking pasasalamat namin sa suporta ninyo para kay Nanay Lorna. Kaya <clears throat> sinuportahan nyo yung mga vlog namin. Noong una, mga kababayan, ginawa namin ang pagbablog para lang may libangan si nanay, para lang mayroong unti-unting mawala yung problema niya, sakit na naramdaman dahil sa nangyari sa kanyang pamilya. Hindi namin inasahan na dumating yung mga views namin, mga kababayan, no? Kasi matagal na ako nagbablog. Nung hindi pa kami nagkasama ni Boss Peking Bombay, ilang taon ako noon na nagbablog mula doon sa Malambuon Biners. Nagbabines kami dito sa Malambuon. Kaya nabuo yung Malambuon Biners. Kasama ko taga ibang lugar. Nung huminto sila, kaya ako na lang yung nag-upload unti-unti, kahit mahina yung views. Tapos si Boss Peking Bombay ay nakita ni Sir Paul. Kaya ginawan siya ng YouTube at sinabi ko siya, kasi kaibigan man kami mula noon, hindi pa nagbablog si Boss. Sama kami sa mga basketball. Tapos sinabihan ako si Boss na mabuti ka pa, boss, kaya meron ka ng sahod sa YouTube. Sabi niya wala pa siyang sahod. Kaya sabi niya, tulungan mo ako para magkakapera tayo balang araw. Kaya sinama niya ako, kasama kami ni Butchok, ni Cheng at saka ni Istong. Congrats din kay Istong kasi malaki na rin yung channel niya ngayon. At doon, nagkasama kami ni Boss Peking Bombay. At dahil sa hindi namin alam ano nangyari na kaya nagkawatak-watak kami. Kaya nagsarili ako sa aking YouTube channel na naman, eh, yung Yayat ni noon. Pagkatapos pinalitan ko ng Unyot kasi yon yung Unyot yung pinangalan ko sa sarili ko doon sa vlog ni Peking Bombay. At saka kay Sherwin, Istong yung binigay kong pangalan sa kanya doon. Kay Ching, si Taba Ching Ching, at saka si Buboy Ape, pinangalanan ko ng Butchok doon sa vlog namin kay Peking Bombay noon. Sa mga vines-vines namin <clears throat> nang hindi pa kami nagsasahod.
Kaya nung nagkawatak-watak na kami, nagkahiwalay-hiwalay, kaya noon ginawan ko ng pangalan yung YouTube channel ko na Onyot. Onyot kasi yun yung nalalaman ng mga viewers doon kay Boss Piking Bombay kasi nagano ako eh, nangamba ako na baka makita din ako ng mga viewers ni Boss Viking Bombay. Kaya Onyot yung nilagay ko, pero hindi po ako nakita nila noon. Kaya yung views ko noon, minsan umabot lang ng 500, minsan lang umabot ng 1K. Pero hindi ko hininto yun. Pinagtiyagaan ko din na gawin kahit anong ginagawa ko. Kahit na doon sa sakahan, kahit saang mga lugar na meron akong <clears throat> kayang i-video. So nag-video ako kahit walang views. At ngayon nakita namin ang malaking improvement dahil po sa pagsasama namin ni Nanay Lorna. Kaya maraming salamat talaga sa inyong lahat, no? So yun po yung pinagpapasalamatan talaga namin kasama si Nanay Lorna, kasi pag magkasahod na kami, so meron na din kaming maibigay para kay Nanay Lorna, para sa kanyang pamilya, kasama ni Ma'am Aya. <clears throat> So kaya salamat talaga. Walang ano yung pagpapasalamat namin sa inyo, mga kababayan. Walang kapantay. Dahil hindi namin maisipan na hindi namin makasali sa aming paghahanap buhay itong pagbablog kung hindi dahil sa inyo. Dahil sa inyo, malaking tulong sa aming panghanap buhay, pangaraw-araw na pangangailangan, lalo-lalo na rin sa kay Nanay Lorna na walang ibang paghahanapan ng panghanap buhay kundi doon sa sakahan lang, di ba, Nay, no?
Mm.
Oo, sa sakahan.
Kung Kamao pud mo kuan, sir.
Tapos naiwan niya yung sakahan niya noon noong hindi ka na pumupunta, di ba? Naiwanan niya doon kaya nahirapan talaga si Nanay Lorna.
Grabe gyud ang kahirap, sa pait pud akong kahirap, ma'am. Kada gabi imo hilak ko. Doon sa kapait gyud akong kuan kay kahintad kay murag maulaw na ko upoy isbalay.
Okay na yun, Nay. Tapos, salamat talaga, no, sa inyong lahat, Nay. So, lalo na sa sponsor, mabait na sponsor ni Nanay Lorna. At marami pang sponsor talaga na nagbigay tulong kay Nanay Lorna.
Salamat.
So, yun lang, mga kababayan, no. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat dyan.
Maraming salamat.
Ingat kayo palagi dyan. Sana bigyan pa kayo ng malusog na pangangatawan. Para patuloy kayong makasubaybay para kay Nanay Lorna, sa mga vlogs ni Nanay Lorna, sa mga pag-good vibes niya na makakaya lang namin. So, yan lang, mga kababayan, no? So, hanggang dito lang yung video namin, mga kababayan. Maraming salamat.
Maraming salamat po.